Good morning po mga drivers. Andito naman po yung tatlong bangka, no? Yan, nakakonecting na naman sa sa San Pedro three and then San Pedro five and San Pedro one. Yan po, tatlong San Pedro po nag connecting para makadaan po yung gas nila, no? Yan. Yan, oh. Grabe naman to sila, oh. Ang galing po.
Gawas mo na yung usa. Gawas na yung usa. Aro magawas na sila tanan. Ano may sakay?
Ah, apat pala na San Pedro ngayon mga drivers. Apat na San Pedro andito. Ang isa po andun po sa likuran ng San Pedro three po mga drivers, yan. Ayan, oh. Grabe, ang galing po nila magdiskarte, no? Parang bridge po yung bangka. Parang tulay, yan, oh. Yan. Sa dalawa, tatlo. Oh. Yung San Pedro one, uh, kumpleto na po yung karga, la, atras na po yan mga drivers. <clears throat> Yan, ang dami pong guest sa San Pedro. Kasi ito po San Pedro mga drivers, talagang ang dami pong kumuha nila, no, kasi malalaki at saka malinis. Malinis yung bangka nila at malapad. Tapos yung mga staff dito mga drivers, good na good talaga sila, no? Kasi uh, mababait tapos matulungin. At hindi ka pababayaan po nila mga drivers, para safe naman po kayong sumakay nila. At saka kung makasakay ka po nila mga drivers, talagang uh, bumabalik ka talaga. Kasi sa kanilang pagsiservisyo po mga drivers, no. Yan, no. Mm. Magaling po itong mga staff dito at saka <clears throat> captain nila mga drivers. Magaling po silang mag-alaga ng kanilang mga guests. Talagang hindi ka pababayaan. Yan. Yan. Sa ngayon po mga drivers, no, tinatanggal po po namin ngayon yung anchor para pagdating sa guests namin, ah, diretso na po kaming maka ano po, makaabante. Tapos ito po yung guest, ah, ito po yung gamit sa guest namin dalawa. Tapos ito sa instructor, tapos ito ah, sa dive master namin si Brian. Yan.
Ay, annyeonghaseyo!
Oh, ayan, Brian Imnida.
Annyeonghaseyo is mean is good morning.
<laughs>
Good, mean good morning all.
Yan.
God is good all the time, all the time. God is good.
<laughs> Yan po. Dami pong guest ngayon. Ah, kaya pala mga drivers, linggo po ngayon, no? Yan. Yan, si Capricoy kumakaway po sa akin mga drivers. Mabuhay ka Capricoy Balaod. <clears throat> Boy! Ayaw muro-muro ha! Yan. Maabante na po sila. Oh, maatras pala. Tapos ito pong isa po, ayan. Hinihila na po yung lobby nila no, para makalabas naman po sila dito. Ayan. Ayan. Yan po mga staff sa San Pedro, no. Ayun po ang San Pedro nila mga drivers, yung uh, San Pedro seven, no. San Pedro seven. Yan lang pong bangka nila. Ah, hindi naman po yan masyadong maliit, no. Pero mas malaki pa tong itong mga bangka na itong mga drivers yan. Kaya sa ikumparar doon. Yan. Apat na San Pedro po sila ngayon dito. Yan. Sana po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po mga drivers, Eugene Divers Vlog po. Sana po no, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Yan po, oh, doon po sa kabila, oh, hoping tayo, Papa G, Caleb, at saka Hilary Jean, at saka Paulina Cecil. Yan, Paulina Cecil. At ito naman po yung mga P G na bangka mga drivers, taga rito po sa Maribago. Yan, dalawang P G. Diyan na. Yan, kakapit muna sila sa amin ngayon. Paulina Cecil. Yan. Yan, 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 yan. Ang dami po nilang karga sa San Pedro. Tingnan nyo mga drivers, sobrang lapad po, no. At kahit madami pong karga nila, um, kasyang-kasya po sa kanilang bangka dahil sa laki at lapad at linis talaga.
Hey mga drivers, good morning!
Yan.
Mabuhay kayo hanggat gusto nyo!
Ayan. Kumakaway-kaway pa. Hmm. Yan, kahit, kahit nahirapan, <laughs> kumakaway pa po sila mga drivers sa akin na yan. Yan, lahat po yan, mababait ng staff nila, no.